Straight to the point.
Kini mga panghitabo gyud karon, mahigala, daghanang anggulo oy. Mura bitag teleserye, mga kaigalaan, nga mura ni teleserye nga <laughs> katong Ang Probinsyano, <laughs> way undang-undang. Mo sumpay may lain na pong sumpay na la sumpay. Mura ba siya Ang Batang Quiapo? Ah. Kay kini, mahigala, gi kining kang Duke Frasco ron, daghan pa man ni, mahigalang sumpay-sumpay. Mahimo man ni mo sumpay sa impeachment, mahimo mo sumpay ni nga diri sa kang Gwen, mahimong mo sumpay ni kay mag doon na pay board regular session unya hapon. Daghan nagbantayanan oy, no? Amo ni, mahigala, nakaaligri na gyud ni. Kay kining wa pagpirma ni Duke Frasco, mahimo nga tinuod nga nabalaka siya kay ilugon, mahigala, ni Yida Romualdez ang ilang lugar. Pero mahimo sad, mahigala, nga teori ni nila pag-support, mga kaigalaan, nga kadtong nahitabo to milabay eleksyon nga wa pa gyud makadawat si Gwen hantod karon. Nga doon na gyud to'y tikas. Ang gipasanginlan sa tikas, mahigala, ang vote counting machine man. Nya unsaon man na karon nga wa man gunayhan si Pam ana, bisag unsaon pag imagine nimo, huyo man ka na si Pam, nganong imo man pasanginlan nga huyo man, ha? Nuisance man ka gani na, gusto man nimong ipadeklarar nga nuisance. Nya unsaon man aron? O mahisgot ka, mahigalag, ikaw may kandidato sa administrasyon, naatanan power nimo. Ha? O maghisgot kag tikas eleksyon, sa pagtikas na nagkuwang mo gani nagtarpulin. Wa mo gani na, mahigala, mga watchers, di man gani kumpleto mga watchers na. Ha? Ang kato mga lugar, mahigala, nga tuan na sa ubang mga lagyo na wa na mahigalay watchers. May lang gani kay dunay mga volunteers diya, mahigala, kana na ang mga PPCRV ug uban pa. Oh, ang media na ah. Pero wa man kinsa may mo object ana, usabi ta to ko na natanaw dai kinsa may mo protesta na dito sa sud sa precinct, panalitan kung dunay mga problema sa mga baluta dito, kinsa may mo raise og concern na dito, wa man mo mga watchers. Inana ka historic ng kadaugan ni Pam oy. Nya ang ilang theory ni Gwen nga gitikasan gyud siya, ha? Lisod man tuuhan. Unsa may capacity ni Pam Baricuatro mo tikas? Posible na nga iyang ipahid ngadtong Martin, ha? Muna ingon si Yida in town nga matod pa sa statement ni Yida, "To those spreading rumors, I say this with respect. Please do not use my name for your selfish political interest." Matod pang Yida.
Straight to the point.
Palihog ayaw gamita akong pangan sa inyong hakog nga mga politikanhong interest. Ah, mo na giingong Yida. Amo to tinuod ba ning kang Yida? Kung di ni tinuod, mahigala, atik-atik na po niya kay budagan sa gobernador. Ah, pakamangon gyud kang Pam Baricuatro in 2028. Duha na gyud mong Gwen.
Kana og mo perform si Pam, kini iyang first term ha, mo perform na siya ani. Kamang gyud mong duha. Ha? Kana ko mo perform, pero ingon mo to mga doctors dai, dunay mga doctors nga ingon nga willing ming motabang ni Pam. Naa day Doctors for Pam. Di lang mga higala mo pamensyon, ha? Naa, Doctors for Pam. Kay ilang gusto nga tabangan nila nga ang healthcare gyud. Kay luoy man kay mga tao sa probinsya. Way problema ang Gwen kay magkasakit-sakit may higala iyang pamilya adto man itugpas Chongwa. Ang mga pobre wa may ikatugpas Chongwa. Mo na di ni siya ka-relate, ha? Pero mga kabus mahigala pitan luoya taon ug wa na naman kay day bisag gapas na lang sa ospital, Jesus Ginoo ko.
Straight to the point.
Wa na malay pangbitadain o pagmartay ulit. Saon naman lang na, ha? Mo na'y problema dan dako. So karon mga kaigalaan, mahimo nga kining iyang kang Duke Frasco wa pagpirma, pagsuporta ni nga suko ming Martin kay ngano nga dunay mga panghitabo sa Sugbo wa may tabangi. Ha? Ya unsaon man ni mga higala ron? Kini ni ang hitabua mga kaigalaan nga si Gwen di pa man gyud makadawat. Balikon ko si Gwen Garcia sa iyang speech may gala tubangan sa mga mayor, nawa ang iyang professionalism. Daghay nagkuan ng naunsa naman is Gwen. Wa ba ka ni mahigala in town, stress na kay kag naong gob. May na siguro nga relax relax na sa kaginagmay. Ako pa nimo kining 21 days na lang nahabilin sa imong pamunuan, chill chill ka na lang ana. Kay maunay magka-stress nimo. Ha? Og dili ka ka-accept ana. Naman na si Idol Mikey. BA Psychology man eh. Asa man si Idol Boyke. Kana kung pagdawat nimo problema mahigala, of course naa ka sa state of denial pa permiro. Di ka gani kalampas ana. Nga moabot ka sa acceptance stage, masangit ka sa depression ana, ma-depress gyud as Gwen. Ha? Duda ko mahigalag. Tingali pag uli ni Gwen sa ila day. Kinahanglan ubanan gyud na maka istorya kay delikado man ni. Ha? Bisag unsaon pagpa-make up make up, pagwapagwapa ana. Ang imong sinultian gov Gwen mahibaw-an nga wa na gyud. Bankrupt of arguments ka na. Kana kung landaan mahigalang iyang pagsaway ni Pam, asampaan ni Pam. Ah, mayon sa pildi ko kay ko na mas maayo mo TikTok, pildi kay mas dakog paa si Pam. Personal na kayo ng pagkatakiha. Katawa lang si Pam mahigala. Kanay na nga klase sa atake, murag wa ka mo gradual mass comm ana.
Straight to the point.
Prangka-prangka lang pag-istorya ba? Unsa man ang klasiha sa wagi kay kalainan ito imong gihayan nga vlogger, ha? Nawa ang professionalism. Asa personal naman kay ng pagka kuana. Asa man ka mangita na in taong kuana day oy. Gikan sa usa ka gobernador, gikan sa usa ka graduate og mass comm, di na lang ko isulti kung unsang eskwelahan na ka kay maaan pag maamong pa imong eskwelahan.
Straight to the point.
Graduate mass comm mo na imong kinomentaryuhan hasta paa mahigalang Pam balik 4 giapil indakin. Jesus Ginoo ko. Way kalainan tong vlogger waman arita sa klarong isyu, isyu por isyu. Katong yung vlogger may gala hasta pang mga height o mga tingog apil-apilon.
Ato man lang agi kato katawa pero dili na gyud nawa ang professionalism ba. Ha? So kining pagprotesta ang Gwen, di gyud sa kadawat, sakit kayo sa iyang balatian. Ha? Kay ingon ko siya may galang itong iyang speech nga "The voice of the people is the voice of God." Kadto nga speech sa ko okay to kung siya pa ni daog nga di man. Naigo siya sa iyang kaugalingong mga gipanulti, ha? Pati pagkaigo agyud, mga kailan. Tanawa atong balikan na gog katong iyang speech ko no names be. Ah, okay. Ato sang balikan gamay. Dili ko na lang i-mention lang yung eskwelahan ni Gwen kay mo react niya tong uban, moingon niya taon to nga wain taon itudlo sa mong eskwelahan. Maka mga taki ka ana. Hinuon ka to yung shaming dai, di ba? In public. Iyang inatakihan na tong kon mao gyud sa iyang vlogger murag mailan ni silang duha sus pagkuyog mo oy. Ah, pagkuyog mo, mga personalan kay kataki ba murag wa dili mga professionals. Ya, oh, atong balikan may gala ha. Katong speech sa mayor. Aman to names, be be be. Ah, kane kane. Be, minahon ta ko no. Tiwason ta ni paminaw.
You had nothing to do with the elections
<laughs> Mga mayor oh.
results, with the election results, insofar as the gubernatorial position was concerned. I know that you did your best, but even beyond your words, ako mismo, didto ko sa katawhan.
Dito ko sa katawan.
Nahibaw ko ug unsay ilang gipaminaw.
Kay gilabdan sa Osmir Chong ay.
Kanako.
Tawa no pangaut.
Makakita lang na ako magdaganay. Bata, tigulang, hamtong. Magambak-ambak, nahibaw mo. Nahibaw mo, masayod lang ngadto. Ngadto sa mga isla o kaha sa mga barangay sa atong mga kalungsuran. Moari si Gob, mangdakop nas manok. Kay itagaan na. I have felt the love of the Cebuanos, and that love is real.
Ako na bati ang gugma sa mga Cebuano o kana nga gugma tinuod.
And that love continues.
O kana nga gugma nagpadayon.
Mao man gani nga bisan ngadto sa kabukiran, daghan pang nangutana. Di mi katuo, ngano man to, wa man mi kaila anak niya.
Di makatuo.
Labad os mga mayor oh.
And I feel
Pag akong gibati,
that even the opposite camp knows
nga bisan gani ang opposite nga kampo nakaibaw.
and is truly very insecure about this questionable victory.
Og insecure sila. Niini kunong questionable nga kadaugan.
Because they continue to attack me.
Because they continue to attack, padayon sa pag-atake nako.
They continue to train their attack dogs on me.
Padayon nila ang pa
They continue to justify their win.
ilang mga attack dogs kuno batok niya.
Mao nang napildi ka kay maldita man ka. Mao nang napildi ka kay tiguang na ka. Aw, ambot lang ka arang-arang na mag-itsura ani karon. Mao nang napildi ka. Sige na lang pirmi. Mao nang napildi ka. But I wonder, why do they continue this? In 2019, I was the challenger. Right after the proclamation, undang na. Way singgit-singgit dinhi sa social hall? Way mga pabuto sa mga drums o mga bugle calls or whatever that is? Murag niabot ang mga laing
Okay, cut sa dong. Kadto kuno to 2019, wala na. Pag human undang na kuno dai, ngano kuno karon sige pa. Simple kayong tubag Gwen. 2019 kinsay kontra nimo? Sa pagka-gobernador, kinsay kontra nimo? Timan eh, si Magpali. Di ba, Deken? Si Magpali ang kontra nimo. Pagkapilding Magpali, way daghang istorya. Di, ho, undang na. Wa may daghang istorya sa Magpali ni naog man sa Magpali, wa may problema. Nga na may kumpara sa mo kaugalingon nga wa pa man ka mo concede hantod karon, mo palubang pa ka sa 1.2 billion, nga magmuhilom ang mga tao ana, buhin? Naunsa man ni tao na pagka-describe ba oy? Naunsa man tao na pagka-compare oy? Ngano kuno, wa naman kuno okay mo kuno malinaw to 2019. Of course, because Magpali was your opponent at the time. Ha? Ug nahuman ang eleksyon si Magpali nadawat na niya. Bisan gani sa third district, napili nimo si Gea pa dito, Doktora Gea pa, 1,000 ray biya, gamay ra. Pero wa may problema sa Gea day. Ang ikaw hala protesta, protesta pa ka, mugasto pa kag dakong milyon-milyon kay mo protesta pa ka, of course. Nya mangutana ka nga nganong nagpadayon. Oy, naunsa man taon ka, Gwen. Ato padayon na standby lang sa human lamang sa pipila ka pahinumdom.